For today's vlog ay wala naman kaming magawa and samahan nyo kami sa walang kwentang gawain na ito mga badi. Ang pumunta nga kami ngayon sa Sinalaran ay napakaganda na ng kanilang highway dito or tulay. At meron pa nga ako napansin dito na isang puno mga badi at hitik sa bunga, di ko alam ang pangalan kung ano yan at isiningit ko lang yan sa video kaya panoorin nyo na lang at di ko alam kung magustuhan nyo yung video na ito dahil um, walang kwenta lang to at puro gala lang kami dito. Pero kahit pa paano mga badi ay masishare ko sa inyo yung itsura dito ng Sinalaran ay napakaganda na talaga ng kanilang daanan. At ang ganda pa ng view dito sa kanila. Hindi ko na nga maipapakita sa inyo ang buong barangay ng Sinalaran pero napakaganda rin ng eskwelahan ng elementary mga badi at eto ngayon sa likod ang kanilang auditorium. Kasama ko nga dyan yung pinsan ko at siya nga laging kasama ko kapag wala kaming ginagawa at eto nga nag-ikot-ikot kami dito sa Sinalaran. Buti na nga lang at napakaganda ng panahon nung nag-ikot-ikot kami dyan sa barangay ng Sinalaran at titingnan nyo naman ay napakaaliwalas talaga ng barangay na to. Natutuwa kami mag-ikot-ikot dyan dahil nga sa ang gaganda rin ng view, di ba? Yung marami ka makikita dyan sa paligid. At dahil sa maaga pa naman mga badi kasi anong oras pa lang kami nag-ikot dyan kaya napag-isipan namin na bakit na hindi kami pumunta doon sa barangay ng Natawo. Oo mga badi, dahil malapit lang dito yung barangay ng Natawo sa may Sinalaran. At sa totoo lang ay napakaganda rin ng kanilang highway dito mula sa Sinalaran hanggang Natawo kasi inayos na talaga. Dahil sa totoo lang mga badi ay may daanan na talaga yan dito, Sinalaran to Natawo. Kaso nga lang dati ay hindi pa yan simentado at um, putik pa siya kaya pag umuulan ay napakahirap talaga daanan. Habang papalapit na kami sa barangay Natawo mga badi ay may napansin kami ditong palanas na para siyang pools kasi may umaagos na tubig. Kaya bumaba kami mga badi para mabidyohan namin at maipakita namin sa inyo dahil napakaganda naman talaga niya. Napakalinaw nga ng tubig at napakalinis talaga niya. O di ba mga badi, at napakaganda talaga niya at ang linis talaga ng tubig. Pwede nga ata siya diyang paliguan or labahan. Di mo na kailangan magsalok ng tubig or umigib ng tubig.
So what's up mga badi, adi ak sandalan sa Sinalaran to Natawo. So map- mapakadi kami sa Natawo kay tima ko na ipakulo sa inyo ang kuan um, palanas. So makadi kami sa Natawo. Tara. So nahikulo na namo ka eskwelahan, ipapakulo ko sa iyo kung anong kara itsura sa eskwelahan dito sa Natawo.
Hindi ko na maipakita ng buo yung eskwelahan ng Natawo mga badi dahil hindi kami pwedeng bumaba doon or pumasok dahil may klase nga at that time yung mga teacher dyan. At dito na nga kami dumaan sa malapit sa school at makikita mo nga dyan yung welcome or entrance ng school ng elementary. Dahil nga malapit sa way na to ang pantalan ng Natawo kaya pupuntahan natin doon dahil napakaganda nito at gusto ko rin makita ninyo mga badi.
Welcome to Barangay Natawo.
O di ba mga badi, napakaganda talaga ng view ng pantalan nila dito kaya pupuntahan natin doon sa pinakaunahan. At meron akong nakitang bangka dito kaya itatry natin sumakay.
Sumasakay kayo na baluto.
Medyo natakot pa nga ako dyan mga buddy dahil hindi malinaw yung tubig, di ba? Baka may buhaya. Charot! Tapos sabay picture dahil picture is life. Andito na nga kami sa pinakadulo ng pantalan mga buddy at ang ganda naman talaga, di ba? Kaya sa mga kapanood nito ay huwag kalimutan i-follow ang ating page at pakishare na rin. Salamat!